VP Sara nagbitiw bilang DepEd Secretary. Nagbitiw sa pwesto bilang kalihim ng Department of Education si Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na personal na nagtungo kahapon ang Vice Presidente sa Malacañang bandang alas 2 ng hapon para ibigay ang kanyang resignation letter. Ayon kay Garafil, bukod sa pagiging miyembro ng gabinete, nagbitiw din si VP Duterte bilang Vice Chairman ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Tumanggi ang Vice Presidente na sabihin ang dahilan ng kanyang pagbibitiw bilang cabinet member pero patuloy umanong magsisilbing Vice President. Sinabi naman ni Garafil na tinanggap na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibitiw ni VP Sara. Pinasalamatan din ng kalihim si VP Duterte dahil sa kanyang serbisyo. At 2:21 p.m. of June 19, 2024, Vice President Sara Duterte went to Malacañang and tendered her resignation as member of the Cabinet, Secretary of the Department of Education and Vice Chairperson of the NTF-ELCAC, effective July 19, 2024. She declined to give a reason why. She will continue to serve as Vice President. We thank her for her service, sinabi pa ni Garafil. Sa isang pulong balitaan kahapon, sinabi ni Duterte na epektibo ang kanyang resignasyon sa ika-19 ng Hulyo taong 2024. Paliwanag niya, nagbigay siya ng 30 araw na notice sa kanyang pagbibitiw sa tungkulin upang matiyak ang maayos na transisyon para sa kapakinabangan na rin ng susunod na kalihim ng DepEd na papalit sa kanya. Nilinaw naman ni Duterte na ang kanyang resignasyon sa gabinete ay hindi dulot ng kahinaan kundi dahil aniya sa kanyang tunay na malasakit para sa mga guro at mga mag-aaral.
Ng kapit-bisig na pagtaguyod sa adhikaing maitatag ang isang bansang makabata at batang makabansa. Ngunit anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin. Earlier today, June 19, 2024, I sought an audience with the President and tendered my resignation as a Secretary of Education effective July 19, 2024. I have given my 30-day notice to ensure the proper and orderly transition for the benefit of the next secretary. Mga kababayan, ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino.
Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina, isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas. Para sa isang matatag na Pilipinas. Mga kababayan, lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan, at bawat pamilyang Pilipino. Shukran.